Mag-invest sa security. Ito ang panawagan ni St. Mary's Academy of Kidapawan Registrar Noreen May Darunday kaugnay sa paggamit nila ng ID system bilang security feature para sa attendance ng kanilang mga estudyante. Anya, isa ito sa dapat binibigyang halaga ng mga paaralan dito sa Kidapawan City dahil nagiging panatag ang mga magulang sa seguridad ng kanilang mga anak. Nagsisend kasi ng notification sa mga magulang ang naturang security feature kung nakapasok na ang mga estudyante o pauwi na sa pamamagitan ng kanilang IDs na isa-swipe sa device. Sa halagang 50 pesos na singil kada estudyante tuwing school year ay maliban sa notification sa pagpasok at labas ng kanilang mga anak ay nagagamit din ito sa mga announcement ng suspensyon ng pasok at schedule ng exams. Mapapaigting din ang kapakanan ng mga mag-aaral para sa ikakapanatag ng mga magulang sapagkat sigurado silang nasa eskwelahan ang kanilang mga anak.
Invest para sa security kasi dili lang man ang school ang makabenefit for that one. Makabenefit jud grabe for this system is our parents, our partners, para lang makahatag og peace because our parents is working or naa lang sila sa balay. At least kabalo sila nga nakasulod na ilang bata as well as ang kampante sila nga naa lang diri sa sulod within the facility of the school lang ang bata.
Una nilang ginamit ang naturang teknolohiya noong panahon ng pandemic para sa mga modules ng mga estudyante. Luigi Alan Tutor, NBC, Bida Balita.